Gihulat sa mga residente ang mahimong aksyon sa Barangay Council sa gibaha nga agianan sa Purok Magiting, Barangay Buayan, GenSan tungod nagdala og perwisyo sa ilahang nakatambak nga tubig baha gumikan walay malutsan nga kanal ang tubig. Matod pa sa residenteng si Alma Misa, gikahadlokan nila nga motakboy ang sakit nga dengue tungod sa nakatambak nga hugaw nga tubig. Dili sab sumala pa malikayan nga magdula ang mga bata sa lugar asa lapok ug hugaw ang tubig.
Di man maiwasan ni magbandong, magdula sa lapok. Nya muamoy man usahay. Ako iubo na gani ko sige pamadlong sa akong mga apo. Sa di maiwasan nimo, ma'am. Agwantahon ko na lang. Muluom na lang ko. Nya karon amo na. Gusto namo makuanan gyud aksyon mangunsahon na. Alang-alang higupon nato. Sa pangitaan ng paagi sa maayong usap amo na. Pag ulan katong mula pa Disyembre, nagsige na ulan muna abot ang gikan dito tubig maabot diri.
Samtang gibutyag sa Purok Chairwoman nga nag-request na og ekipo ang mga opisyales sa barangay aron masolusyonan ang problema, apan gikabutyag nga aduna pay gigamitan ang mga ekipo. Pahimangno sab sa opisyal sa mga residente nga magtinabangay sa paghinlo sa tugkaran ug dili harangan ang mga kanal aron dili mobara ang tubig.
Kaning problema naton sa palengke na ano na ni sa ano taas, nakaabot na ni kay mayor. Karon gitawagan ni mayor si Engineer Nonisa nga kana mo na nag-request na na si kapitan. Dugay na nag-request ni kapitan dito sa city, pero tungod sa daghan pa nagamit pa ang mga equipment, di pa madali dala diri. Pero nangako na si Engineer Nonisa, matapos daw to ang ilang trabaho sa dito bukid daw. Diri na daw ang operasyon nila sa Buayan. Amo lang na, wala ano lang, wala man nagsulti, nagpabuta-bungol kami, wala. Sikap, nagaano gid siya, paningkamot, kaso lang ita nga request, ma, ano ba, matabunan, maano. Amo na lang akong ano hangyo sa inyo. Hulat-hulat lang kamo eh, kung maano ni. Dili man na pwede nga sila nga ay bakuhon. Dapat may ara gid nga engineer nga mag ano ni mag manikamot nga mag ano kung paano plastada kung diin ipagawas ang tubig.
Nang hinaot ang mga residente nga maaksyonan na ang maong dalan nga dugay na sumala pa nilang gihangyo. In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon sa 89.5 Brigada News FM GenSan, The Music News Authority.